Tyrese Maxey, ang rising star guard ng Philadelphia 76ers, aba, ay star na nga ata. Naging most improved player na, naging all-star pa, batang-bata pa. Nagmula sa Dallas, Texas, isang 5-star recruit noong high school. Sinundan niya ng one and done college career sa Kentucky na kung saan nag-set siya ng Wildcats school record na 26 points sa kanyang collegiate debut. Big deal po yan para sa isang rookie, lalo na sa isang powerhouse na University of Kentucky. Matapos maagang maputol ang kanyang college season sa Kentucky dahil sa pandemya, nagdeklara na siya sa 2020 NBA Draft na kung saan napili siya ng Sixers bilang 21st overall pick. Hindi sobrang taas, hindi rin naman sobrang baba. Limitado ang naging playing time niya sa kanyang unang season sa City of Brotherly Love. Yung unang start nga niya sa kupunan ay para lang mapuno ng Sixers ang minimum na bilang ng players. 8 kasi o 8 ang minimum na pinakakonte na pwedeng mag-suit up para sa araw. I wonder kung ano mangyayari kapag hindi naabot ng team ang number na yan. Default o reschedule. Anyway, problemado kasi yung Sixers noon. Madami silang injury at may mga nagpositibo. Pero 39 points in 44 minutes on 18 of 33 shooting ang kanyang ipinakita sa laban na yon versus Nuggets. Natalo sila do pero wow. Ito ang most points of any rookie in his first career start since 1970. Pati na rin ang most points by any Sixer rookie since Allen Iverson na pumukol ng 40 points noong 1997. Diyan talaga bubulaga ang career mo kapag binulaga mo ang mga nanonood. Nang hindi maglaro si Ben Simmons para sa Philadelphia sa sumunod na taon, nabigyan ng malaking opportunity si Maxey na maging starting point guard ng koponan at sa pagkuha nila kay James Harden kapalit ni Simmons, nagkaroon kaagad ng positive impact ito para kay Maxey para makabalik siya sa natural position nito na shooting guard. Nakaharap nila ang Raptors sa unang round ng 2022 playoffs. Ito ang kanyang naging breakout playoff performance. Umiscore siya ng career high 38 points kontra sa Toronto at panalo sila doon. Siya ang naging youngest Sixer to score 30 or more sa isang playoff game. Eventually, tinalo nila ang Raptors at nakaharap ang Miami sa sumunod na round. Bigo nga lang silang talunin to. Pero nung time na yon, at times, sa trio nila ni Harden at Embiid, si Tyrese Maxey pa ang parang hindi nawawala. Tuloy-tuloy ang improvement na yan sa sumunod na taon. Pumukol siya ng career high 44 points on 15 of 20 shooting. Naalala ko to. Kasama dyan ang siyam out of 12 na tres. At dahil dyan, sinamahan niya sina Hal Greer at Iverson ulit sa only Sixers na makascore ng at least 40 sa edad na 23 or younger.
Kaso isa na namang second round exit ang kanilang natamasa. Pero nakitang-kita naroon pa rin ang improvement ni Maxey na lalo nating nakita noong umalis na sa team si James Harden. Umiscore ulit si Maxey ng isa pang career high, this time 50 points along with 7 rebounds, 5 assists and 3 blocks. Wow, wow, wow. Yung duo nila ni Embiid ang bumabandera sa Philly. On track nga sana silang makakuha ng top 4 record sa East. Kaso, na-injure si Embiid, ang kanyang partner. Hirap na hirap ang team at bumulusok pababa ang standing. Dahil sa ganda ng laro ni Maxey nga lang, napabilang siya sa All-Star Game. Natulungan pa niya ang Philadelphia na makarating sa playoffs pa rin kahit natalo sila sa napaka-thrilling na series kontra sa New York, isa sa mga naging bright spots at something to build around ng koponan. Naging most improved player siya at naawardan ng 5-year $204 million max contract extension nitong nakalipas na off-season. Sa pagkakuha nila kay Paul George at pag-retool, kinuha din nila ang veterano na si Eric Gordon, si Andre Drummond at Caleb Martin. Mukhang hindi nagtatank ang Sixers. Mukhang lulusob ulit ang Sixers. Pero only time can tell kung makakalagpas na ba sila ng second round sa East. Pero ito ang sigurado, malaki ang magiging papel ni Tyrese Maxey dito. Ay siya plok, Luis Azcona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Chambalero.